Good morning, good morning, good morning! Welcome back na naman po sa ating channel, ang ating expat update. Mag-update po tayo ng konti dahil siyempre wala tayong pasok ngayon. At medyo maya-maya may pupuntahan pa tayo. Medyo maaga pa naman. Kaya pa ng isang video. <laughs> Ngayon, habang tayo ay siyempre nag-scroll, nanonood, yung mga malawakang rally ang nakikita natin ngayon. Ito, meron tayong iba't ibang grupo ng mga rallyista. Ito, hindi na ito iisa, kundi iba't ibang grupo ito. Ito, grupo ng kabila, grupo ng kabila, iba, grupo rin ng iba, iba't iba. Kaya yung nararamdaman ng taong bayan talaga, lahat ito magkakaisa. Magkakaisa na. Mapa anti-Duterte ka, mapa pro Duterte ka, mapa Marcos, Marcos talaga ang tinitirada dito, Marcos at saka yung si Martin Romualdez. So, wag na nating patagalin, tingnan natin muna tong isa. Mga maliliit lang muna, tapos maghuhuli tayo dito sa mga estudyante ng mga UP. Ito sa kanilang compound lang ito eh. Hindi pa naman sila lumalabas eh. Pero dito sa iba, ikinakasa pa lang. So baka it's either bukas at isa pang hinahanda nila ay yung itong September 21 yata. So tingnan natin, kayo na po ang maghusga kung <laughs> itong mga ito eh tama ba. Kasi iba't iba talagang grupo ito. Hindi ito dati yung mga nagrarally, yung mga nauuna dyan, yan yung mga estudyante, mga aktivista, mga ganon. Pero ito, maski hindi mga aktivista, talagang nasali na. Kasi sa nakikita talagang iba't ibang grupo, iba't ibang edad, iba't ibang tao, personalidad. At mabukas makikita natin. Tingnan natin to. So, tingnan natin tong, unahin natin tong itong maliit. Maliit muna. Kasi nakuha natin to sa Facebook eh. Saan yung isa? Where are you? Yung isa, isa, isa. Ito, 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 ito. Ito, maganda yung kanta nila eh. Yung kanta nila. Yung kanta nila nagustuhan ko dito eh. <laughs> Dali, wait, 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 wait. Tapos susunod natin yung isa mamaya. Okay, let's go. Play. Ay, asa na? Ba't ito? Mali. Ay, ba't nangyari ito? Ano ba yung scroll na ito? Ayan, yan, yan, yan. Ito, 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 ito. Napunta doon. Sorry, sorry po ah. Hindi ako nanonood. Ay, ano ba ito? Hindi tayo nanonood niyan ah.
3. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw Marcos! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Ibagsak ang administrasyon Marcos! 2, 3! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos!
Ito naman sa kabilang side. Ito naman tayo. Ito, ibang grupo rin to. Ibang grupo rin to. Ito, nakikita lang natin sa FB ah. Mga bago talaga, mga bagong ano nila. Yan. September 12 din ito.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Ito. Ito si ate, oh. Nakita niyo? Palong-palo si ate, oh. Kahit na isang linggong rally yan, walang problema. Maraming baon yan. <laughs> Tapos dito tayo sa kabilang side naman. Kasi ito iba-ibang grupo. Oh, nakita na natin. Ito pa isa. Yan. Ito ang medyo malaki. Malaki tong mga ito kasi mga grupo ng mga konto, mga estudyante. Pero ito, nasa compound lang sila. Hindi pa sila lumalabas. Ayan po, panoorin niyo.
Burokrata! Kapitalismo! Marcos mismo! Duterte mismo! Ang bulok na Estado!
May petsa po yan. Ayan, nakikita niyo September 12, 2025. Kaya hindi po yan, ano, hindi po yan luma. Bagong-bago lang po yan. Sa UP compound yata ito. Mga estudyante at empleyado ng UP Diliman. Ayon sa balita, sabi niya rito, estudyante at empleyado ng UP Diliman nag-walk out sa universidad upang kondinahin ang korupsyon. Ito ang maganda rito. Ang maganda rito, Ang maganda rito, itong mga estudyante na ito, may good side, may bad side, siyempre. Pero sa good side tayo. Kasi ang good side nito is naipaparating nila yung parang ito mga sila yung mga taga-sindi ng ano apoy eh. <laughs> Alam mo na pagka sumindi yung apoy, eh, siyempre pagka nagsindi na yung apoy, lalaki na yan. Etong mga grupo na ito, maski Duterte nito, tinitira nito, mas dati. Maski Duterte, maski sinong presidente, basta hindi nila nagustuhan yung pamamalakad ng hindi naayon sa kanila, talagang nirarally ng mga ito. Kaya normal na para sa atin to. Pero yung mga ibang grupo, hindi yun normal. Dahil grupo naman ng mga iba yun, ibang hindi dito sa mga estudyante. So tuloy po. Ayan, oh, nasa UP sila. UP building yata yan eh. Eh, kung sa mga yung mga nakakabisado sa UP. Yan, sa UP yan. Hindi naman natin na alam yung sa UP. Hindi pa naman tayo nakakarating dyan. Alhamdulillah na hindi tayo naging estudyante dyan. Dahil malamang pagka naging estudyante ako dyan, malamang eh, isa na ako sa mga namumundok. <laughs> Kurap. Walk out. Walk out laban sa kurap daw.
Ayun. Ay, ano ba ito? So, ayun po at mga kababayan, nakita naman natin yung mga ano, yung mga estudyante ngayon diyan sa ano, hindi kasama yung kasama pa pati ano yan, estudyante, empleyado. Kaya yung mga sa tingin ko diyan, mga estudyante diyan, yung mga anak nyo, mga <laughs> kababayan, yung mga anak nyo, halimbawa nakisali diyan sa rally, sa ganyan, eh malamang wala tayong magawa diyan kasi buong eskwelahan yata ito. Kaya kung sakali is mainam pagka ano, eh, wala pa namang gulo diyan eh. Hindi magkakagulo diyan kasi sila-sila pa yan, nasa ano pa, nasa loob pa lang sila ng compound, kumbaga. At saka yung mga, siyempre, yung mga estudyante rin na nag-aaral diyan na hindi naman nakikisali diyan, mapipilitan talagang makisali dahil hindi na sila makapagklase. Wala na silang teacher, wala na silang instructor. So paano pa sila magkaklase? Kaya so hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At antabayanan po natin yung mga ibang mga magaganap dito sa ano, sa Pilipinas dahil ito ngang nakikita ng mga estudyante, iba't ibang grupo, tayo, maski tayong mga kuan, tayong mga OFW, mangialam tayo. Magboses tayo kung wala man tayong magawa na hindi tayo makasali sa mga ganyan na ano, protesta. Ang kuan natin is maipaabot din natin sa pamahalaan na gumawa naman ng aksyon. Dahil kung wala talagang magagawang aksyon yan, magagaya kayo, sir, magagaya kayo, Mr. President, sa tatay nyo. Maniwala kayo dito. Yung tatay nyo, marami pang taga-suporta noon. Naalala ko yun. Mga magulang ko, loyalista din yan eh.
Talagang supporter din ng mga Marcos yan kahit na anong mangyari dyan. Eh. Nag-snap election, nanalo pa yung tatay mo. Pero ngayon, try mo. Mag-snap election ngayon. Mag-snap election ngayon, try mo lang. <laughs> Malamang. <laughs> Wala nang boboto sa inyo. Mga boboto sa inyo, mga piling-pili na lang. Sa nakikita natin, ano, Gen Z pa lang, oh, nakita niyo yan. Oh. Eh, laking kuwan ng mga Gen Z. Tapos isa yan, eh, sabi nga ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Eh, ngayon, paano tayo magkakaroon ng pag-asa kung mismong sa gobyerno natin, hindi tayo binibigyan ng pag-asa? Flood control, corruption, kaliwat kanang korupsyon, mga tiwaling nasa gobyerno, mga kontraktor na ginamit para makapagkulimbat, mga nasa loob ng executive, sa mga mambabatas natin na mambubutas, manggagatas, nako. Kaya wala tayong choice talaga, wala tayong kahit na anong gawin ng gobyerno kung ganito ang nangyayari sa atin, wala talaga. Hanggang mas lalo tayong lumulubog. Nakita nyo naman, South Korea, inumpisahan ng South Korea. Ayaw na tayong pautangin. Dahil bakit? Sa korupsyon. Sa nababalitaan nilang korupsyon. Wala nang magtitiwala sa atin. Nauna lang yung South Korea. Pero lahat yan magsusunuran yan. So anong mangyayari sa ating bansa ngayon? Wala na tayo. Wala na tayong pagkuhanan ng funds. Taxes na lang. Mga syntax na ano <laughs> ni ano yan, si Ralph Recto, na isa rin siya naman sa mga ano dahil siya ang nasa finance. Mantakin mo yung mga nilalagay sa finance. Eh, yung mga tao na yan, eh, alam naman natin, mga bulok yan eh. Noon pa man. Sorry for the word. Pero talagang noon pa yung mga taong yan. Yan ang malaking pagkakamali ng administrasyong ito. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, andyan lang po ang subscribe button. At paki-subscribe na lang po. Yan po ang <laughs> isang lambing natin sa mga kapwa ko OFW. Magsalita kayo. Gumawa kayo ng page nyo. Hindi tayo mananahimik hanggat nakikita natin puro kabaluktutan. Tayo trabaho na trabaho. Sila pasok lang ng pasok ng pera. Bulsa lang ng bulsa. Ano yun? Papakahirap tayo para sa pamilya na nagbabayad, kumakain, sa lahat, gumagamit ng tax, nagbabayad ng tax. So, paano tayo mananahimik nito? Ayan, puro lang tayo trabaho. Samantalang sila, bulsa lang ng bulsa. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Shukran.